Picture na po. Padala sa jowa na hindi sumagot.
Siyempre, kahit hindi friend. Ako naman hindi sumagot.
Mm-mm.
Sisimba kami, guys.
Simba daw sila, guys.
Mm-hmm. Picture tayo. Ito ang mga ano natin.
Ah.
Ante!
Diyan lang binibidyo.
Ante! Wala naman pala siya picture.
Itim ko.
Ante!
Cellphone mo ha. Sobat naman. Ba, iwan kayo, no?
Ayun.
Sandali lang.
Good morning. Good morning. My name is C J. Harap mo na, harap. Picture.
Okay, pupunta tayo simbahan.
Oh. Punta simbahan si C J.
<clears throat> Ang ganda, oh. Tapos padala mo kay Mar.
Sisimba kami. Robinson from simbahan. C J.
Ah, ah.
Galing kami nagsimba. Punta kami sa Lawa.
Natin yung araw, no?
Oo.
Kaya. Pero okay lang.
Hindi na ito nag-alis.
Tayo.
Ay, naano yan ang bagyo. Hindi na sila nag-alis kasi may piyesta pa ng Mama Mary. Yung iba umalis na. Ayan, oh. Ayan. Sa Lawa. Ang aking sister. Sana yun? Nawala. <laughs> Ayan, dito kami sa Lawa. Hello everyone. Good morning. Lumaong na bangka galing ng Rizal. Dito yan sa Lawa ng Los Baños. Malayo din yun, ano, di ba?
Sana sakay tayo roon, sayang.
Saan tayo punta?
Okay, sumakay ka mag-isa mo.
Ay, punta. Uwing Bulacan, nakasakay sa bangka.
Hoy, sakay ka doon. Tapos iwan ka namin.
Hindi mo ako, hindi mo ako mapapasakay dyan.
Ako din.
Gusto ko, Maria.
Ayoko ng ganun.
Yung makita ko pala na gumaganon gano'n.
Dati yung bangka nila nung bata ko, iba dati.
Hmm.
Ako din yung last ko na bata pa ako noon din, tumaob kami.
Bili ako balon.
Hmm.
Namamangka kasi si lolo mo.
Uh,
Tumaob kami sa laot. Matigas daw ulo ko eh, sumama-sama daw ako eh.
<laughs>
Hindi ko lang makalimutan.
dito sa lawa.
Anak, lahat na lang sinasaway sa'yo. Pagdating natin sa Bulacan, lagot ka sa papa mo.
Silipin ko lang ito dito.
Sabihan ka na ng papa mo nung ano eh.
Pasok tayo sa bahay ni Budol.
Pinapagan. Pinapa.
Hotel ba yun o bahay talaga?
Nasaan na yung ano dyan, yung pole?
Balon! Balon!
Ay, wala na yung tubig. Inigop. Babaguhin. Oh! Wala na. Babaguhin. Meron kasi dyan dating hot spa. Ay, mga muning. Yes na kami.
Ayun o.
Nawala yung tubig.
Ha?
Hinig, ano siguro, no?
Pinipsip.
Parang in-stop muna.
Oo.
Kasi galing naman yan sa ilalim. Eh. Nawala yung tubig. Babaguhin nga eh. Baka palalakihin yan.
Di ba nakaligo ka na dyan?
Oh, inano rin yung pa. Baka nga babaw. Bawal magkala. Yung,
Saan na ba? Uy! Nagmamadali ka na naman.
kala mo naman alam niya. Ah? Mura mano yung lakta, no?
Diyan na. Ano?
Oh, sige. Pasukin daw bahay. Matrespassing ka dyan.
Mamaya marinig, marinig ka.
Buti may dala siyang, buti may dala, buti may dala siyang tokong.
Yes, I am. <clears throat>
Kasi pag yun lang pasuotin mo, kasi mainit ang pag nakapantalon.
Hotel!
Ingay ba? C J, ha?
Kapag yun ang pinasuot mo na ganun lang na short na pambahay, baka sabihin ng mga ano, si mama naman ginawa ng mga ano, si ano. Malinis na nga dito.
Kung walang bibig ganito?
Eh, bakit daw bibig natin yan? Ano?
Mm-mm.
Sabi ko, hindi ka naubusan ng sasabihin. Eh, bakit ibibig natin yan? Paano ba niya naisip yun?
Tingnan mo, baka may banakon dyan. <laughs> Habulin tayo.
Gusto nyo po ito na lang ganito? Mm-hmm.
Mm-mm.
Baka habulin tayo ng banakon. Tabi po.
Itabi po.
Dadaan ngang maiingay.
Dito talaga tayo.
<laughs>
Ang ingay ng kasama natin.
Pasensya na po kayo sa mga kasama ko. Mga, mga dayo lang po ito dito.
Papaluin na kita, ha?
<laughs>
Ikaw ha?
Mga dayo po sila.
Iglesia.
Namamasyal lang po rito.
Iglesia.
Ay, kawawa naman yung aso.
Kawawa naman yung dog.
May ano kaso?
Ano ba yan?
Ano ba yun?
Walang nagmamay-alaga.
Ay.
Ayun oh, luoy kaayo. Saka na dyan.
Nagulat, nagulat ako eh.
Ako din.
Kala ko ano na ano.
Pangit-pangit tuloy ng ano.
Eh!
Murag ano ba siya? Murag naghulat na lang bitaw.
Mm-mm.
Luoy kay siya no?
Hintay na sa tapusan.
Yung tuloy walang kano-ano. Paligid na.
Luoy kayong iro. Murag gipasagdan nag giligid murag gipasagdan na gyud.
Ay, ito po yung binahang ano ah.
Oo, binaha to ng Christine.
Oo.
Mm.
Hindi ko nga alam na binaha yan eh.
Mga nasisira. May nakatira po rito, parang probinsya lang ah.
Mm. Probinsya, province ka.
Ayan na! Ayan na yung ano ng iglesia.
Mas mas okay naman dito kasi maraming puno.
Simba ng iglesia.
Sa inyo walang sa inyo walang puno.
Ababa! Puno-puno, kawawa. Ito na lang natirang ano, dahon.
Dito sa amin, dito sa amin maraming puno. Huwag kang turo ng turo, tabi po.
Ito na lang natirang puno.
Mm.
Hindi magagalit sa'yo yung mga...
Dalawa. Piwi.
Tabi, tabi. Dami pwedeng kahuyin dito, oh.
Piwi.
Ano yan? Nasira yan sa bagyo.
Ronaldo.
Oo, maano.
Piwi.
Ayan, oh, magandang, ano yan, masiga.
Ronaldo.
Maano yan, mad- madaling
Piwi.
Madingas.
padikit. Oo.
Ronaldo.
Hindi pala masiga, madingas. Ayan ang simbahan.
Ronaldo. Piwi.
Madingas yan. Oh.
Ronaldo. Piwi.
Dahil nung nagbagyo ng Christine, ang daming na anong kahoy lagi.
Mm-hmm.
O, kaya, kaya kita ang, kita ang bukid.
Nakalimutan ko pala nung nasa harap ako ng ano. Nakalimutan, nakalimutan ko nung nasa harap ako ng ano, ganito pala.
No? Si C J na makulit, oh. Hi, C J. You're so bait.
Hi! Hi, Tito!
Hi, you're so bait.
Papa and Mama.
Hi.
Inggit na naman yung si Ariela.
Buhaya! May buhaya!
Gusto ko gusto ko siya nga na may oh, gusto niya nga na
Ano baka mo?
Buhaya.
simbahan gyud nga wedding para daw na prenup prenup.
Buhaya!
Mm.
Ah!
Taas ni siya mi.
Buhaya!
Mm.
So magdire-diretso kasi may ginagawa doon, no?
Magmahalan kayo.
Dito nakatira yung mga girl.
Bantay bitaw.
Niluwa sila ng mama nila.
Ang ingay na. Nakakaiyamot naman.
Oo.
Nakakapikon.
Mang mangungurot na ako ah.
Mangurot ka talaga. Sabi ko, sobrang sobra-sobra yun.
Oo naman. Laki-laki na no.
No, ako sabi ko na sobra-sobra na yun.
Oo.
Laki na noon. Huwag siya, huwag siya mag, huwag siya mag-alala sa amin, hindi kami mahilig kumain.
Sobra-sobra yun. Yung one hundred feet. Oo, hindi naman kamo kami, ano.
Ang mahalaga sa,
<laughs> Sabi ko sa kanya, okay raw wala sa akong paryente sa sabi ng kinamos. <laughs>
ang mahalaga, kahit anong pagkain yan.
Sana hindi siya maano, hindi matuyo yung utot dito sa screen.
Oo, wag sanang magbago.
Ito ang pag-ibig ang sa inyo nasa puso, hindi yun mag hindi yun maghahanap.
Buksan niyo yung gate.
Mag-prenup ni sa ko, hindi mag-prenup siya.
Yan na.
Opo, lola po yun.
Kami?
Senior pa yun.
<laughs> Mairis man yun.
Senior pa. Sabi niya, may senior pang alam.
Tanggalin. Ikakat. Hmm, yan oh. Yung batang madaldal oh.
Yagi!
Yung aking apo. Pamangkin ko oh. Hindi ito ang nanay ha. Dalaga pa ho ito. <laughs> Iba ang nanay ko. Apo ko sa pamangkin na isa pa. Ayan, lola niya. Kapatid ko. Uso lang uso dyan.
Uso pa dyan.
Layo.
Baksan, mayroon dyan baksan.
Kasabi magturo.
No parking. Sakit? Ba't parang sakit sa akin?
Ay, ginagawa ang Christmas tree oh.
Ang sakit sa akin, Nay. Sakit.
Ginagawa pa.
Mami!
Eh, iyan na naman yung
Bye-bye.
Mi!
mamang nagsasalita.
Mi!
Bye-bye.
Mi!
Oo nga.
Mimi!
Si Jay.
Uh, ha?
Mami!
Bye. Hi, hello. Hello.
Pagbalik niya, may dala na siyang ano.
Hmm, wala, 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 hindi naman siya naka-headset.
Wala naman siya naka-ano. Kaya,
Oh, kulit, kulit. Hindi naman siya naka-headset, no?
huwag kang gumanyan-ganyan, ma'am. Bagsak mo yung cellphone.
Oo, oo.
Le, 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 le.
Hindi naman siya naka-headset, eh.
Kaya,
Le. Mami, nandito
maraming ganyan sa Bulacan, te.
Talaga?
Oo, sa Mary Grace. Sasalita, wala makausap.
Kalimitan dito. Mahulog ka dyan, ah.
Minsan nagsasalita ako ng ganyan. Sa loob ng simbahan.
Oh, mahulog ka. Kika. Yan, pwede ka maglaro dyan, no? Huwag ka lang makulit. Walang tao. Na.
Yung kapit kami.
Hmm, tawid, tawid. Habang ano.
Mainit na, pero sa kaya mo hindi nadaan pa lang. Pero masarap, pwede naman mag-take out. Nag-isip na ako.